Hello, hello, hello po mga kalaki. Hello po, hello po sa inyo. Alas 5 na po ng madaling araw. Ayan, makita nyo naman, pasikat na po ang haring araw. Dahil po ngayon po ay umagang kay saya at umagang kay ginaw. Okay mga kalaki, huwag po kayong magsasawang manood ng mga lucky numbers namin dahil napakadami na pong sinuswerte dito. At sana po ikaw naman ngayon ang swerte mga kalaki. Kaya ang hatid po namin mga 2-digit lucky numbers, abay, eto na po mga kalaki ah, kunin mo na. Kaya gising na mga kalaki, kaya kung ready ka na, abay Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre, gusto ko muna kayong batiin ng, ayan po, maligayang Pasko ng December at manigong bagong taon ngayon din pong December. Malapit na malapit na po ang bagong taon mga kalaki. Kaya mga kalaki, eto na po ano, ilang araw na lang bagong taon na. Nagigigil ako sa inyo. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Cainta Rizal. Ayan, pag Cainta Rizal, syempre naalala ko si Ma'am Angie. Hello po Ma'am Angie at saka mga toda ng mga tricycle driver dyan. Musta po Ma'am Angie? Ayan. Happy New Year. Sana manalo ka uli. Namimiss na kitang manalo, Ma'am Angie. Eto na po ang Cainta Rizal. 2, 25. San Mateo Rizal, 33-15. Isabela, 12-18. Tuguegarao, 21-26. Roxas, 12-30. Capiz, 18-15. Bohol, 7-11. Bulacan, 1-2. Baguio, 3-20. Bicol, 7-18. Batangas, 30-35. Bataan, 20-23. Butuan, 21-18. Benguet, 7-15. Iloilo, 8-4. Leyte, 21-25. Samar, 35-30. Parañaque, 7-18. Manila, 8 Gs. Pasig, 1 Gs. San Juan, 3-15. Marikina, 27-8. Tabuk, 12-32. Kalinga Apayao, 4-3. Romblon, 26-5. Angono Rizal, 20-24. Montalban Rizal, 5-17. Antipolo, 9-12. Taytay Rizal, 18-5. Quezon City, 21-28. Pampanga, 9-29. Pangasinan, 10-30. La Union, 1-32. Ilocos Sur, 7-18. Ilocos Norte, 11-3. Nueva Ecija, 8-22. Nueva Vizcaya, 20-29. Masbate, 3-17. Cebu, 11-14. Aklan, 21-34. Aurora, 12-4. Laguna, 23-30. Quezon, 26-29. Olongapo, 5-4. Davao, 3-6. Tarlac, 10-12. Quirino, 8-27. Bacolod, 22-35. Cavite, 16-14. Taguig, 6-20. 6-20 yung Taguig. Kaya mga kalaki, puputulin muna natin sa Taguig para sa mga masusugid natin mga followers dyan na nag-aabang po araw-araw. Ay at gumigising ng maaga, abay dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account, huwag po kayong maliligaw. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong 316,000 followers. At syempre po, meron tayong second account, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt po ako na may picture po namin ni Lola Carmen. At meron po tayong Aris Gatchalian po. Ayan po mga kalaki. At syempre, yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong TikTok, 423,000 followers, Red Parunquin po yan. At YouTube, 16,400 mga followers ng ating mga followers po natin dun mga kalaki. Kaya kung ako sa inyo, comment lang po ng comment, share lang po ng share ng mga video, at heart po ng heart mga kalaki upang sa ganun po, ang mga pag nabasa ko po ang inyong mga comment at share ng video at naka-follow kayo, automatic po mga kalaki, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers na libre. At syempre po mga kalaki, kasali ka na sa masa shoutout ko at magkaibigan na tayo. Okay, so mga kalaki, tandaan ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee, kaya good for 3 months po ito, wala po itong pilitan sa mga interesado po. Kaya kung interesado ka magpa-member, abay magpa-member ka na bago po bumalik sa dati ang ating private consultation. Ngayon po may discount po dahil birthday month ko po, may discount po dito mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Message na po sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so ituloy na po natin, gising-gising na mga kalaki, ituloy na po natin ang 2-digit lucky numbers ngayon po alas 5 po ng madaling araw. Ito po sa Taguig, 5:30. Okay, Mindoro, 25-26. Marinduque, 13-18.
Caloocan, 7-19. Muntinlupa, 10-35. Palawan, 21-14. At Zambales, 16-24. Ayan po mga kalaki ang mga 2-digit lucky numbers natin. Takbo na po sa suki nyong outlet. Make sure po nakarambol po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit bago po nyo ilaban yan para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, ito po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Happy birthday po. Birthday po niya ngayon, Sir Red, pakibati po. Happy birthday po kay Ma'am Melissa Sebe, Ma'am Melissa Seri, ano to? Ma'am Melissa Serena. Ayan, Ma'am Melissa Serena, maraming salamat po sa inyo, sa inyong panonood at pinapabati ka po ni Ma'am Geraldine. Ayan po, hello po sa inyo. At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver, dyan po sa Quezon City. Ayan po, sa Quezon City po dyan sa may Farmers Cubao. Hello po. Maraming maraming salamat po sa mga toda po ng mga driver dyan. Hello, hello po. At sana po ngayon po, nawa po ngayon pong December, Ber months, isa ka sa mapanalo namin. Pero ilang beses ko na po napanalo ang Quezon City. At sana ikaw naman ang susunod. Okay? At ngayon pong, syempre magbabagong taon na po mga kalaki, New Year na, no? May request ka bang lucky numbers? Baka sakaling ikaw ang mabigyan ko sa mga susunod na mababasa ko mga comment. Basta po naka-follow ha. Ingat mga kalaki at good luck. Giniginaw na ako. Mamaya sisikat na yung araw. Gising na po. Mananalo tayo, claim it.